So ayan guys, try natin ang ating Insta360 X3. Magsa-solo ride tayo December 25, 2023. Okay, let's go! Ngayon, pupunta tayong Marilaque. Kakape tayo sa Marilaque. Guys, kakape tayo mag-isa. Solo ride sa Marilaque. Dahil yung mga kasama ko mag-rides, mga busy. Kaya tayo na lang muna mag-isa. I-review natin tong Insta360 X3. Medyo tinanghali na nga ako. Nagpa-alarm ako pero pinatay ko yung alarm. <laughs> Ganun talaga. Sana wag mahulog tong camera natin. First time ko siyang gagamitin. Tignan natin kung maganda pa talaga. Actually, kung makikita nyo tong Insta360 X3, nasa harapan ko lang siya. Medyo maalog. Sana okay yung stabilization niya. Tsaka naka HDR mode tayo. Active HDR. Ayan. Sana wag ka mahulog. Nananalig ako sa'yo na hindi ka mahuhulog. Please, wag.
Saka ngayon din pala, i-review natin itong ating intercom. Ito yung gamit nating mic sa ating Insta360 X3. Itong Freedconn TMAX. Ayan siya. Ayan natin. Sana na-record yung boses ko. Maalog, maalog yung ating camera. Sana okay yung stabilization niya. Solo ride tayo. Siguro ang biyahe natin abutin ng 2 oras papunta ng Marilaque. So samahan nyo ko. Tayo lang ang magra-rides ngayon dahil wala ating mga kasama. Ay, hirap pag walang jowa. December na. Ano talaga, mag-isa lang tayo palagi. Tapos sa ating camera, nakalagay din pala yung ating protective lens, sticky lens. Sana maganda rin yung mga shots niya. At may iba kasi ako nakikita na yung sticky lens daw, medyo nagre-reflect yung araw tulad niyan. Pagkatutok sa araw, medyo nagre-reflect, medyo hindi gumaganda yung kuha ng camera. Sana okay lang yun sa atin. Pero yung ating clamp naman sa ating X3, motorcycle clamp, tingin ko matibay naman. At sana wag siyang mag-loose kasi mahirap na.
Makikita nyo guys na sinusubukan ko yung iba't ibang klase ng effects ng Insta360 Studio. And kung mapapansin nyo, yung quality ng camera ng ating Insta360, maganda siya. Maayos yung stabilization niya. Nung una, kala ko maalog masyado kasi kung makikita nyo yung camera, sobrang alog niya dun sa mount. Pero pagka nakita nyo yung video, hindi siya ramdam na umaalog yung camera o hindi kita o hindi mapapansin na napakaalog ng camera. Kaya napakaganda nitong camera na to. Hey guys, nandito na nga tayo sa paborito kong spot na pagkapehan after long ride. So ngayon, magkakape muna tayo dito and enjoy lang natin yung view. Samahan niyo ako. Tara!
So guys, dito mapapansin nyo, nung pauwi na ako, sinubukan kong i-mount itong aking camera sa top box ng aking motor. At kung mapapansin nyo, medyo maalog, sobrang alog niya talaga. Kaya nga medyo alanganin ako sa time na to. Kasi sinusubukan ko pa kung gaano ba kahaba yung dapat na haba ng stick niya para hindi sobrang alog. And kung mapapansin nyo, ang ginagamit ko palang pag-record dito sa boses ko ngayon ay itong Freedconn TMAX S-PRO. So, final review tayo dito sa camera na to. Sa kabuuan, maganda ang camera na to. Meron mga ibang footages na hindi gaano maganda yung quality, pero expected ko na yon dahil nga nakalagay yung sticky lens natin. Pero overall, napakaganda ng camera na ito. At yung sa Freedconn naman natin, napaka-useful niya kasi kung gagamit ka ng wireless na mic para sa Insta360 mo, Itong Freedconn napakagandang gamitin. At hindi lang siya magagamit sa ating X3. Pwede rin siya sa phone, sa pagsagot ng mga tawag. At kung tatawag ka, pwede mo rin siya gamitin or mag-music ka. Kaya okay itong dalawang items na nireview natin ngayon. So yan lang guys. Thank you and subscribe for more videos.